Para sa ating mga kabataan at sa lahat ng may malasakit sa Pilipinas, ang pagiging bahagi ng gobyerno ay responsibilidad nating lahat. Ang pagre-rebelde dahil lang sa galit at pride ay parang pagsira sa sarili mong tahanan. Hindi ito ang tamang paraan. Ang ganitong klase ng pag-aalsa ay para lang sa pansariling agenda at para sa iilan na sumasalungat sa kasalukuyang namamahala sa gobyerno, hindi kailanman para sa bayan. Huwag nating gayahin ang iba na sinisira at sinusunog ang mga gusali at ari-arian ng sarili nilang bansa dahil lang sa galit at pride. Ito'y napakalaking kamangmangan at ang resulta nito ay mas matinding kahirapan ng buong bayan. Kung gusto nating magbago ang sistemang bulok ng iilang ahensya ng gobyerno, magtulungan tayo, makipagtulungan tayo at makiisa sa mga tapat na lider ng gobyerno upang puksain ang katiwalian at itaguyod ang tamang pamamahala. Hindi lahat ng nasa pwesto ay tiwali. Ang pagiging mangmang sa pag-iisip ay hindi magdadala sa atin sa inaasam nating pag-unlad ng Pilipinas. Tandaan, ang isang nasunog na pangarap ay hindi na maibabalik pa. Sa halip na magrally o magrebelde laban sa gobyerno, maging matalino tayo sa ating mga desisyon para sa kinabukasan ng ating bansa.